Hmm, bata ka pa pero halika, pakinggan mo. Matagal na silang nagtatago sa dilim, mga aswang. Hindi lang panakot, anak. Totoo sila. At ngayong gabi, isasalaysay ko sa iyo ang kwento ng dugo at ng mga nilalang na gutom sa laman. Handa ka na ba? Dahil kapag sinimulan ko na, wala nang balikan. Sa liblib na daan ng Antique, may karinderyang hindi dapat puntahan kung naghahanap ka lang ng pagkain. Dahil dito, hindi ikaw ang kakain, ikaw ang kakainin. Nakatayo ang karinderya ni Aling Sabel sa kurbadang bahagi ng Daang Gitnang Antique, kung saan madalas dumaan ang mga truck at delivery van na naghahatid ng mga produkto mula Iloilo patungong San Jose. Nag-iisa lamang ito sa mahaba at liblib na daan, nakapaloob sa gitna ng matatayog na punong narra at acacia, na para bang isang misteryosong oasis sa gitna ng disyerto. Napapalibutan ito ng mga halamang madilim ang berde at mga bulaklak na namumukadkad lamang tuwing takipsilim. Ang karinderya ay isang simpleng gusali, pula ang bubong na yero, mga dingding na pawid at kahoy, at may malaking signboard na nagmamarka ng pangalan nito sa gilid ng kalsada. Ngunit kahit simple, malinis at maluwang ang lugar. May sampung mesa na magkakahiwalay at bawat mesa ay may apat na silya. May maliit na stage sa isang sulok kung saan, minsan, may tumutugtog na gitarista na nagbibigay ng musika habang kumakain ang mga kostumer. Si Alisabel Manalo, o mas kilala bilang Aling Sabel, ang may-ari ng karinderya, ay isang babaeng nasa edad kuwarenta. Matangkad, payat, at may mahaba at itim na buhok na palaging nakatali sa isang maayos na bun. Maputi ang kanyang balat, halos maputla, at ang mga mata niya ay matingkad na kayumanggi na halos maging pula kapag tinatamaan ng araw. Maganda siya sa isang kakaibang paraan, isang kagandahang hindi madaling makalimutan.
Sa tabi ni Aling Sabel ay ang kanyang dalawang kapatid na babae, sina Ligaya at Carmen. Pareho silang kasing edad ni Aling Sabel at kapansin-pansing magkakahawig sila sa mukha at pangangatawan. Ang tatlong magkakapatid ay lumipat dito mula sa Aklan limang taon na ang nakakaraan. Walang nakakaalam tungkol sa kanilang nakaraan at walang nagtatanong dahil ang kanilang karinderya ay naging blessing sa lugar na ito. Mang Edgar, pwede po ba tayong huminto diyan sa karinderya ni Aling Sabel? Magalang na pakiusap ni Tomas, ang dalawamput limang taong gulang na pahinante ng truck ni Mang Edgar. Tulad ng karaniwang araw, nasa biyahe na naman sila mula Iloilo patungong San Jose, may dalang mga supply ng bigas, delata, at iba pang produkto para sa mga tindahan sa Antique. Gabi-gabi silang bumibiyahe para iwasan ang init ng araw at ang traffic sa mga bayan. "Ikaw talaga, Tomas," sagot ni Mang Edgar habang tinatapakan ang preno. "Dalawang linggo pa lang ang nakakalipas ng huli tayong kumain doon, pero para sa'yo parang isang buwan na." Tumawa si Tomas. "Eh kasi naman, Mang Edgar, hindi pa rin maalis sa isip ko yung lasa ng kanilang adobong baboy. Parang may ibang sangkap, di ba? Hindi ko ma-explain pero iba talaga." Tumingin si Mang Edgar kay Tomas habang ipinaparada ang truck. "Totoo yan. Kahit yung kanin nila iba ang lasa. Para bang mas masarap kapag galing sa kanila." Hindi na bago sa kanilang dalawa ang daan patungong San Jose. Sampung taon na si Mang Edgar sa ruta na ito at tatlong taon na si Tomas na kanyang pahinante. Pero limang taon pa lang ang karinderya ni Aling Sabel sa lugar. Noon, problema nila kung saan sila kakain tuwing madaling araw dahil karamihan sa mga kainan ay sarado na. Pero nang dumating sina Aling Sabel at ang kanyang mga kapatid, nabago ang takbo ng buhay ng mga driver at pahinante sa rutang ito.
Pagkapasok pa lang nila sa karinderya, agad silang sinalubong ng ngiti ni Ligaya. "Mang Edgar! Tomas! Mabuti naman at napadaan kayo ulit." "Paano naman hindi?" sagot ni Tomas habang nauupo sa kanilang paboritong mesa malapit sa bintana. "Hinahanap-hanap na namin ang mga putahe ninyo." Ngumiti si Ligaya, isang nangiting tila ba may lihim. "Talaga? Ganun ba kasarap ang mga luto namin?" "Oo naman," malakas na sagot ni Mang Edgar. "Kahit sa bahay, yung asawa ko magaling magluto, pero may kakaiba sa mga luto ninyo dito." Tumango si Ligaya. "Ganun ba? Sabihan ko si Aling Sabel. Matutuwa siya pag narinig niya yan." At muli silang kumain ng kanilang mga paborito, adobong baboy para kay Tomas at nilagang baka para kay Mang Edgar. Talagang kakaiba ang lasa, parang may ibang sangkap na hindi nila matukoy. Habang kumakain sila, may pumasok na isa pang driver, si Mando, isang kakilala nila sa daan. "Oh, kamusta mga kapatid?" bati ni Mando habang naupo sa katabing mesa. "Kumakain na naman kayo dito?" "Oo naman," sagot ni Tomas. "Ikaw din pala ah." Tumango si Mando. "Tatlong linggo akong hindi nakapunta dito dahil sa ibang ruta ako nilagay. Pero ngayon, bumalik ako sa rutang ito kaya dapat dito ako kumain." Napatingin si Mang Edgar kay Mando. "Bakit? Anong nangyari sa'yo nang nasa ibang ruta ka?" Kumunot ang noo ni Mando. "Hindi ko alam pero para akong nanghihina, parang kulang sa lakas. Kahit anong kain ko, hindi ako masyadong nasasarapan. Pero ngayong narito na ako ulit, pakiramdam ko ay bumabalik ang lakas ko." Nagkatinginan si Mang Edgar at Tomas. Ganoon din ang kanilang naramdaman nang hindi sila nakabalik sa karinderya ng ilang linggo dahil sa pagbabago ng kanilang schedule. Maya-maya pa, dumating si Aling Sabel mula sa kusina, dala-dala ang isang plato ng kakaibang putahe para kay Mando. "Ito, Mando, para sa'yo," sabi ni Aling Sabel habang inilalapag ang plato sa mesa. "Espesyal na putahe nilaga na may kakaibang sangkap. Siguradong babalik ang lakas mo."
Nagpasalamat si Mando at agad na kumain. Mula sa kabilang mesa, pinagmasdan siya nina Mang Edgar at Tomas. May kakaiba sa putaheng iyon, isang kulay na hindi nila matukoy, isang amoy na tila ba pamilyar pero hindi nila maalala kung saan nila naranasan. "Aling Sabel," tawag ni Mang Edgar. "Ano bang sikreto ng mga putahe ninyo? Bakit ganito kasarap?" Ngumiti si Aling Sabel, isang ngiting tila ba may lihim na tinatago. "Family recipe, Mang Edgar. Mana sa aming lola. Basta ang masasabi ko, lahat ng sangkap dito ay sariwang-sariwa." Pagkatapos kumain, nagbayad sila at nagpaalam. Pero bago sila tuluyang umalis, lumapit si Aling Sabel kay Tomas. "Tomas, kung gusto mo, pwede kang bumalik dito sa aming karinderya kapag tapos na ang biyahe mo," bulong niya. "May bagong putahe akong gusto mong ipakilala sa'yo. Siguradong magugustuhan mo." Napangiti si Tomas at tumango. "Sige, Aling Sabel, babalik ako." Nang gabing iyon, pagkatapos nilang maghatid ng mga produkto sa San Jose, nagpaalam si Tomas kay Mang Edgar na hindi muna siya sasabay pauwi. "May pupuntahan lang ako, Mang Edgar," palusot niya. "Makikita na lang tayo bukas sa terminal." Naiintindihan ni Mang Edgar dahil hindi na ito ang unang beses na nagpaalam si Tomas na hindi sasabay pauwi. Kadalasan iniisip niya na may babae itong pinupuntahan sa San Jose. Pero ang totoo, bumabalik si Tomas sa karinderya ni Aling Sabel. At hindi lang siya ang bumabalik. Kapag dumating siya sa karinderya sa gabi, makikita niya ang iba pang driver at pahinante na kanyang nakilala sa daan, si Mando, si Ben, si Julio, at marami pang iba. Ngayong gabi, tahimik ang karinderya. Sarado na ito para sa publiko, pero bukas para sa mga espesyal na bisita tulad ni Tomas. "Maligayang pagbabalik, Tomas," bati ni Carmen, ang pangalawang kapatid ni Aling Sabel. "Hinihintay ka na ni ate sa kusina." Pumasok si Tomas sa kusina, isang malaking silid sa likod ng karinderya. Dito niya nakita si Aling Sabel nakatayo sa harap ng isang malaking kaldero habang hinahalo ang nilalaman nito.
"Tomas," ngiti ni Aling Sabel. "Mabuti naman at nakabalik ka." Tumango si Tomas pero hindi siya makapagsalita. May kung anong puwersa na humihila sa kanya patungo kay Aling Sabel. Isang puwersa na hindi niya maunawaan. "Kumusta ang pakiramdam mo?" tanong ni Aling Sabel habang lumapit sa kanya. "Medyo nanghihina, Aling Sabel," sagot ni Tomas. "Parang kulang sa lakas." Ngumiti si Aling Sabel. "Normal lang yan, Tomas. Kailangan mo lang ng sustansya." Dinala siya ni Aling Sabel sa isang silid sa likod ng kusina. Doon, nakita niya ang iba pang driver at pahinante na dating nakakasabay niya kumain sa karinderya. Nakaupo silang lahat sa paligid ng isang malaking mesa, tahimik at tila ba naghihintay. "Umupo ka, Tomas," utos ni Aling Sabel. Sumunod si Tomas at umupo sa bakanteng silya. Sa gitna ng mesa ay isang malaking bandehado ng isang putaheng hindi niya matukoy. Kulay pula ito, halos kasing pula ng dugo at may kakaibang amoy. "Kumain ka, Tomas," sabi ni Aling Sabel. "Kailangan mong kumain para lumakas." Kinuha ni Tomas ang tinidor at kutsara na nakalagay sa harap niya at sinimulang kumain. Sa unang subo pa lang, naramdaman niya ang isang kakaibang sensasyon, isang init na kumalat sa kanyang buong katawan, isang lakas na dahan-dahang bumabalik sa kanyang mga kalamnan. "Ano ito, Aling Sabel?" tanong niya habang patuloy na kumakain. "Espesyal na putahe, Tomas," sagot ni Aling Sabel. "Gawa sa pinakasariwang sangkap." Pagkatapos kumain, naramdaman ni Tomas na bumalik ang kanyang lakas. Hindi lang iyon, parang may bagong enerhiya siyang naramdaman, isang enerhiyang hindi niya dating naranasan. "Maganda ang pakiramdam ko, Aling Sabel," sabi niya. Ngumiti si Aling Sabel. "Mabuti naman, pero kailangan mong bumalik dito ng regular, Tomas. Kapag hindi ka kumain ng aming espesyal na putahe, mawawala ang lakas na iyan at babalik ka sa dating kalagayan mo, mahina at walang sigla."
Tumango si Tomas. "Babalik ako, Aling Sabel. Sigurado ako." Ang hindi alam ni Tomas, ganito rin ang nangyari kay Mang Edgar ilang buwan na ang nakakaraan. At kay Mando. At kay Ben. At sa marami pang iba. Lahat sila ay unti-unting nahulog sa bitag ni Aling Sabel at ng kanyang mga kapatid. So gabi nang bumalik si Tomas sa karinderya. Nakita niya si Mang Edgar doon kasama ang iba pang driver at pahinante. "Mang Edgar," gulat niyang tanong, "anong ginagawa mo rito?" Ngumiti si Mang Edgar pero iba ang ngiting iyon sa dating ngiti na kilala ni Tomas. May kakaiba sa mga mata ni Mang Edgar, isang kislap na hindi dating naroon. "Pareho lang tayo, Tomas," sagot ni Mang Edgar. "Kailangan natin ang espesyal na putahe ni Aling Sabel para mabuhay." "Anong ibig mong sabihin?" Bago pa makasagot si Mang Edgar, pumasok si Aling Sabel sa silid. "Ah, magkasama na ang dalawa kong paborito," sabi niya habang lumapit sa kanila. "Mang Edgar, pakituro kay Tomas ang katotohanan. Panahon na para malaman niya." Tumango si Mang Edgar at hinawakan ang kamay ni Tomas. "Halika, iho. May ipapakita ako sa iyo." Dinala ni Mang Edgar si Tomas sa isang lihim na pinto sa likod ng kusina. Pagpasok nila, nakita ni Tomas ang isang malaking silid, malamig at madilim. Sa gitna nito ay isang malaking mesa kung saan may nakahiga na isang tao o kung anumang natitira sa isang tao. Napahinga ng malalim si Tomas nang makita ang eksena. Ang tao sa mesa ay halos wala ng laman, tila ba kinain na ang karamihan ng kanyang katawan. Ang naiwan lang ay mga buto at ilang piraso ng laman. "Ano ito?" sigaw ni Tomas, pinipilit kumawala sa hawak ni Mang Edgar. "Ito ang katotohanan, Tomas," sagot ni Mang Edgar. "Ito ang pinagmumulan ng espesyal na putahe ni Aling Sabel."
Pumasok si Aling Sabel sa silid, kasunod ang kanyang dalawang kapatid. "Tomas, hindi ka ba nagtataka kung bakit napakasarap ng aming mga putahe? Kung bakit hindi ka makapaghintay na bumalik dito? Kung bakit nanghihina ka kapag matagal kang hindi nakakain dito?" Umiling si Tomas, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita at naririnig. "Kami ay mga aswang, Tomas," patuloy ni Aling Sabel. "Kumakain kami ng laman ng tao para mabuhay. Pero hindi kami basta-bastang aswang. Kami ay mga aswang na gustong mamuhay ng tahimik, hindi gusto ang kaguluhan. Kaya nagbukas kami ng karinderya dito sa liblib na daan," dagdag ni Ligaya. "Para sa mga taong tulad mo, Tomas. Mga taong naghahanap ng masarap na pagkain sa gitna ng kanilang mahaba at madalas na mapagod na biyahe. Ang mga putaheng inihahain namin sa karinderya ay may halong kaunting laman ng tao," paliwanag ni Carmen. "Hindi sapat para patayin kayo, pero sapat para gawing adik kayo sa lasa nito. At kapag nakatikim na kayo, hindi na kayo makakaalis. Babalik at babalik kayo dito hanggang sa unti-unti kayong maging bahagi ng aming mundo." "Hindi ko maintindihan," sabi ni Tomas, nanginginig. "Ano yung nangyayari sa akin? Sa amin?" Ngumiti si Aling Sabel at lumapit kay Tomas. "Simple lang, Tomas. Unti-unti ka nang nagiging katulad namin. Isang aswang." Napaupo si Tomas sa gulat. Hindi niya matanggap ang katotohanan ito. Pero sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, alam niyang totoo ito. Ito ang dahilan kung bakit siya nanghihina kapag hindi siya nakakabalik sa karinderya. Ito ang dahilan kung bakit kahit anong kain niya sa ibang lugar, hindi siya nasasarapan. Ito ang dahilan kung bakit kapag nakakakita siya ng tao, minsan ay nag-iiba ang kanyang tingin hindi bilang kapwa-tao, kundi bilang pagkain. "Anong nangyari kay Mang Edgar?" tanong ni Tomas. "At sa iba?" "Pareho lang sa'yo," sagot ni Mang Edgar. "Unti-unti na rin akong naging aswang. Pero hindi ito masama, Tomas. Isipin mo, hindi na tayo kailangang mangain ng buhay na tao.
Dito sa karinderya, dinadala ni Aling Sabel ang mga taong wala ng pamilya, mga taong hindi na hahanapin ng kahit sino. Sila ang aming pinagkukunan ng sustansya. Tumingin si Tomas kay Aling Sabel na na ngayon ay tila ba nag-iiba na ang anyo. Ang kanyang mga mata ay naging pula, ang kanyang mga kuko ay tumubo at naging matalim, at ang kanyang mga ngipin ay naging mahahaba at matalas. "Hindi mo na kailangang lumaban, Tomas," sabi ni Aling Sabel. "Tanggapin mo na lang ang iyong bagong kapalaran. Bahagi ka na ng aming pamilya." At sa kabila ng takot at pagkalito, naramdaman ni Tomas na tama si Aling Sabel. Hindi na siya makakabalik sa dati niyang buhay. Hindi na siya makakabalik sa pagiging isang simpleng pahinante. Siya ay isa ng aswang at kailangan niya ng laman ng tao para mabuhay. "Anong gagawin ko ngayon?" tanong niya. Ngumiti si Aling Sabel. "Ipagpatuloy mo ang iyong trabaho bilang pahinante. Dumaan kayo dito ni Mang Edgar ng regular para kumain. At kapag kailangan na nating dagdagan ang ating bilang, magdala ka ng bagong tao dito, isang taong tulad mo noon, isang taong hindi hahanapin ng kahit sino." Tumango si Tomas, tinatanggap ang kanyang bagong papel. Hindi niya alam kung paano niya haharapin ang kanyang pamilya, pero alam niyang kailangan niyang gawin ito para mabuhay. Ngayon, limang taon mula nang matuklasan ni Tomas ang katotohanan, patuloy pa rin ang karinderya ni Aling Sabel sa pagsisilbi ng kanilang mga espesyal na putahe sa mga driver at pahinante na dumadaan sa liblib na daan ng Antique. Patuloy pa rin sina Tomas at Mang Edgar sa kanilang trabaho, pero mas marami na silang sikreto ngayon. Tuwing gabi, kapag walang nakakakita, bumabalik sila sa karinderya para sa kanilang tunay na pagkain. At minsan, kapag kailangan, nagdadala sila ng bagong biktima, mga taong nakilala nila sa daan, mga taong hindi hahanapin ng kahit sino. Sa karinderya, tinatanggap sila ni Aling Sabel na parang pamilya. At sa katunayan, pamilya na sila ngayon, isang pamilya ng mga aswang na nagtatago sa likod ng masarap na putahe at matamis na ngiti.
At sa mga driver at pahinante na dumadaan sa daang iyon, may isang babala. Mag-ingat sa pagpili ng inyong kainan. Dahil minsan, ang pinakamasarap na putahe ay maaaring magdulot ng pinakamatinding pagbabago sa inyong buhay, isang pagbabagong hindi na mababaliktad. Kaya sa susunod na dumaan ka sa liblib na daan ng Antique at makakita ng isang karinderya na nag-iisa sa gitna ng kadiliman, mag-isip-isip ka muna bago pumasok dahil baka sa halip na ikaw ang kumain, ikaw ang kainin.